Boss Joey, may pachismis tungkol kay Alden Richards, tungkol saan kaya ito? Bossing at Boss Joey, bakit napareact ng ganito? Dabarkads Maine, muling ginulat at kinaaliwan ng mga manunood. Sa segment na Peraphy, ay talaga namang muling kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens ang ginawa dito ni Dabarkads Maine, matapos na dumaan si Maine sa likod ng mga singing queens, habang kumakanta ang mga ito. At kahit nga tapos na ang mga singing queens, ay makikita pa rin nga si Maine, na tuloy pa rin naman sa pagsayaw, ganun din nga habang naglalakad papunta sa Peraphy table. Na kahit nga tapos na ang tugtog, ay tuloy pa rin nga ito sa pagsayaw. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil sa muling pagpasok naman ng mga singing queens, ay muli ngang kinatuwaan at kinaaliwan ang ginawa ni Maine, nang nilayo nga nito ang Peraphy table na kasama siya, kaya naman, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ng mga singing queens, lalo na nga si Singing Queen Sam, na makikita ngang hinabol at inawat nito si Maine. Na agad namang ibinalik ni Maine. Pero naulit pa nga yan, dahil matapos namang kumanta isa-isa ang mga singing queens, ay itinuro naman ni Bossing si Maine, at pinakilala bilang Singing Queen Maine. Pero, muli namang ginulat ni Maine ang lahat, matapos nitong ilayo ang Peraphy table, at magtago sa camera. Hanggang sa nagtawanan na nga lang ang mga Dabarkads at mga studio audience, matapos na medyo mahirapan na nga lang si Maine na maibalik ito sa dating pwesto. Makikita pa nga si Maine na ginagawa ito sa jackpot round, na kung saan ay tila naiiyak na nga, at tila emosyonal sa lalabas na card. Pero syempre, ay tama ang naging hula ng Peraphy player, at nakapag-uwi naman ito ng 30,000 pesos. Pero hindi pa pala natapos dyan, dahil bago naman mag-commercial, ay sinabayan naman ni Maine kumanta ang mga singing queens.
Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine, na kahit siya nga mismo, ay natawa na lang din sa ginagawa niya. Na mababasa pa nga ang naging reaksyon dito ng mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Pero sa segment naman na Gimme 5, ay makikita naman ang nakakatawang ginawa dito ni Bossing, na mabilis ngang lumapit kay Boss Joey, matapos itong magsabi ng pas sa tagahula, na agad naman ngang sinunod ng naglalaro dito. At dahil sa biniro ni Dabarkads Karen si Bossing, na si Bossing daw ay katropa ng mga ito, o team leader ng team na ito, ay makikita nga ang mga nakakatawang ginawang ito ni Bossing, na tila kinausap nga si Boss Joey patungkol sa pagsabi nito ng pass, kaya naman makikita na nga lang si Boss Joey, na natatawa na lang din sa ginawang ito ni Bossing. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At dahil nga walang nasagot ang mga ito sa jackpot round, ay napasayaw na lang dito si Bossing. Pero, naka 3 points naman ang mga ito sa round 2 bago mag-jackpot round. Samantala, may sinabi naman si Boss Joey patungkol kay Alden Richards, na matatanda ang muling bumalik sa Eat Bulaga, noong March 11, 2023. Pero ano nga ba itong sinabi ni Boss Joey patungkol kay Alden? Nagsimula nga yan sa segment na Bawal Judgmental Ka Ba, na kung saan ay habang nakikipagwentuhan ang mga Dabarkads sa mga bisita nila, na isa sa mga choices na si Teacher Christopher at si Last Twin, ay napag-usapan nga dito kung bakit Last Twin ang pangalan nito. Na kahit pala ang mga kapatid nito, ay may unique ding mga pangalan. Pero, dahil napag-usapan na rin naman ang tungkol sa pangalan, ay ayon kay Boss Joey, ay sasabihin na rin daw niya kung bakit Alden ang naging pangalan o screen name nito, noong pumasok ito sa Eat Bulaga. Na ayon kay Boss Joey, ay kinuha ang pangalang Alden sa dalawang artista, na si Aljur at kay Dennis kaya naging Alden.
Paliwanag pa dito ni Boss Joey, na dahil kapangalan ni Alden o ni Richard Reyes Faulkerson, ang isa nilang dating host noon na si Richard Reyes o mas kilala bilang Richie the Horsey, ay pinagsama daw nila ang pangalan ni Aljur Abrenica at Dennis Trillo, kaya naman nabuo ang pangalang Alden ng Eat Bulaga. Dagdag pa nga ni Boss Joey dito, na chinismis na daw niya kung paano ito nabuo. Na isang panibagong trivia mula kay Boss Joey. Na mababasa pa nga ang ilang naging reaksyon dito ng mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Samantala, narito naman ang iba pang comments ng mga netizens, sa mga nakakatawang ginawa naman ni Dabarkads Maine sa segment na Peraphy. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?